Yeah.
Kaya na hindi siya maka ano, kailangan subuan mo pa, oh. Diyan nga. Kaya kailangan subuan mo pa kaya ang iyang isa ka kamot ari oh. Tiga, tapos ari tiga man. Tapos siya tiil. Ah, guys, ah, sana hindi kayo nagsawa ka panood sa vlog ko. Sana nandyan na makikita nyo yung vlog ko ngayon na bata na si pangalan si Dib. Yan. May kapansanan. Yan, dito kami sa lugar nila sa ano.
Free ride.
Ayan oh.
Wala na, tapos ng free ride ng fifteen saka twelve. Hindi.
So sa linggo, mabalik pa ko di sa Domingo ha. Mabakal ko gatas ma.
Diba? Kanina kita ko pa.
Eh na nakalimutan ko pala pag ano ng gatas kay siyempre wala pa ko sweldo sa ano, sweldo sa Domingo.
Ta, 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 ta.
Na? Kaya taga. Okay. Balik ka taga sa Domingo.
Yan ako, no, may vlog lang.